Hello, naputol yung una kong ano dito sa uh, wooden tongue depressor. Ito yung nililinis sa bedridden patient, nilalagyan ng gauze. Ito. Ito yung nilalagay namin, yung gauze. Hindi ko na ipapakita, no? Ay, hindi ko na uh, uh, i, i ano, ipapakita sa inyo kung paano. Dahil wala, sayang pag binuksan ko yung gauze. Wala kasing bukas na gauze dito eh. Saka ito yung nilalagay. Ito yung nilalagay sa suction. Oh. Ito. Yan. Yan, yan. Maghanap ako ng ano. Ah, ito. Ito may bukas na gauze. Ginaganyan namin. Pero kaya kailangan ano, pag hinahawakan mo, kailangan naka nakasanitize yung kamay mo. Yan, ginaganyan namin. Ginaganyan. Yan, kailangan nakalock siya ng maayos. Kasi pag hindi siya nakalock ng maayos, baka maiwan doon sa loob. At saka pag, pag pinanganga mo, kailangan dandahan. Kailangan be, be careful, careful ka talaga, baka kagat. Kung kagatin niya, uh, sasabihin mo naman na uh, uh, yung bitiwan niya. Pero kung minsan, yung pasyente, hindi niya binibitiwan, pero kailangan mahaba talaga yung pasensya mo. May, may love na nag-aalaga sa mga pasyente na bedridden na hindi makapagsalita. Dahil pag hindi sila nakapagsalita, hindi sila nakapagdura, ay yung saliva nila, yung laway, naiipon dito, yung mga plima naiipon. So, kung kaya lang naman na gamitan ng ganito, kasi nakaka, yung suction na pinapakita ko sa una kong, sa una kong video, kung laging sinasaksyon, kahit uh, pwede lang naman kunin dito, dudukutin nito, uh, nakaka-irritate yun, nakaka-irritate dahil may hangin bumubuga, machine eh, machine. So, mas maigi pag ito ang gagamitin para hindi ma-irritate yung bibig ng pasyente. So, ito yun. So, ganyan. Marami pa talagang naiwan. Yun, ayun. Mga tissue, marami pa. Dalawang yun nandoon. Sa ano, yun, yung mga, ano, ito. Yung nilalagay sa puwitan. Kasi nagkaroon na yung daddy namin ng, ito yung nilalagay. Ah, uh, anong tawag nito? Dry pad. Hindi ko na ano, no, dahil ang hirap, ang hirap tanggalin. Basta ang tawag nito, dry pad. Yung mga pasyente na bedridden, kailangan talagang lagyan nito para pag umihi sila, pag nagpalit ng pampers, ah, no, diaper, uh, hindi madudumihan yung bedding.